Punta ako ng Marilaque para mag-ice cream yummy. <laughs> Ang mahiwagang samurai kay Zoro ni. Ito lang dadalhin natin sa Marilaque guys. Ito yung pananggaan natin sa mga masamang <laughs> elemento.
やめてください。
At dito nagpa-full tank na nga ako mga idol dahil yung puntahan natin ay malayo at wala nang gasolinahan doon.
Sir, may sticker ka?
Sticker ako busing, kaso luma yung nandito.
Okay lang.
Okay lang ba?
Kita mo agad ah.
Ikaw to sir, di ba?
Uy!
Tingin, tingin.
Na-search ka agad.
Search ka agad.
Salamat busing ha. I-shoutout mo na gusto mo, i-shoutout busing. Ano ko to, iba-vlog ko to, i-shoutout mo yung mga ano.
Sige sir. Shout out na ako mga Albert Kayap Yap.
Nasa buso-buso na tayo mga idol, so sayawan muna natin ng ice cream yummy. <laughs>
Ice cream yummy.
Tama na muna, baka maubos. Meron pa tayong ibang sayawan. <laughs> Tara. Ay, <coughs> doon tayo sa unahan. Marami pa tayong sayawan doon. Sana naman hindi uulan ngayon. Ang lamig kasi. Dito kami dati nagkita-kita nung nag-ride sila ni ano, mga lady rider. Tara. Ito na yung sinasabi ko. <laughs> Ako lang ata mag-isa dito ngayon. <laughs> Oh my goodness, ang lamig. <laughs> At sa punto na to mga idol, lumalamig na yung batok ko. <laughs> Parang may kasama ako. <laughs> Ayan dito, walang katao-tao guys. Mag-ice cream yummy tayo dito. Ayan sa mga ano, sa mga mahiyain. Dito lang kayo paggabi. Sayaw tayo dito. Walang makakita. <laughs> Copyright na! Tama na yan. Parang may mga matang nakatingin sa akin. <laughs> Anong lugar na to? Doon pa tayo sa taas. Baka meron akong masalubong. <laughs> Wala talaga akong kasabay ah. <laughs> Ayan dito sa kainan. Baka meron tayong makasabay dito. Ay naku, wala talaga kahit isa. <laughs> Ah, solo talaga to. Grabe, ang tahimik ngayon ha. Grabe, dito may ilaw dito. Ayun, may kasalubong tayo. Hindi kasabay, kasalubong. So, nandito na tayo sa Manukan mga idol. So, meron naman tayong ano, nakasalubong ng mga sasakyan. Pero hindi talaga ano, hindi madami. So, bihira na lang yung dadaan dito kasi napakadilim kasi ng ano na to, lugar na to paggabi. So, nandito na tayo sa Manukan. Dito yung laging may mga nag-overshoot. Dito tayo pupwesto sa may ano, malapit sa tindahan. Sarado na din yung tindahan. Baka may ano pa, dadaan dito. Pupunta pa tayo sa ibabaw mamaya. Dito tayo. Pahinga lang muna tayo na saglit. Tapos sayo tayo ng ice cream yummy. <laughs> Ang lamig dito. Ang dilim. Oh my goodness. <laughs> Dito tayo. Sayaw tayo. Naihi din ako eh. <laughs> Ano, pagod to. Pero ang ganda dito. Ang lamig. Ito yung mga upuan dito na ano eh. Punong-puno to pag linggo. Sabado linggo yung mga tao dito. Ngayon kahit isa man lang walang ano. Nakakatakot dito mga idol. Ang lamig talaga. Pares lang, kalmado lang tayo. Meron naman tayong panangga sa mga masamang elemento. Anong oras na siguro ngayon? Mag-ano yung mga manok na eh. Parang paumaga na ata. Sasayaw na tayo, papunta pa tayo sa ibabaw mamaya. <laughs> Ang ganda palang isayaw dito pag madaling araw. Wait lang muna, may dumadaan. Mamaya na, nakakahiya eh. <laughs> Kahit wala nakatingin sa akin pero nahiya pa din ako. Ice cream yummy! Ice cream good! Super yummy! Tama na muna yun. Sa linggo na naman yung araw. <laughs> Pupunta pa ako dun sa ibabaw. Baka may spot pa. Tara, let's go. <laughs> Ang ganda pala dito pag gabi. Walang nagvi-video, tahimik. Walang nagbabangkingan. Di ba?
Ang saya lang. Kahit nakakatakot. Tara, punta tayo sa ibabaw. Hanap tayo ng magandang spot. Baka may view tayo makikita dito sa ibabaw. Pupunta kaya ako ng KM90. Yun, pinakadulo na yun. Ayun lang. Umuulan. Patay tayo. Umuulan na idol. Yan, magkasalubong tayo. Nako, lalakas ata to. Ang ginaw dito. Hindi tayo matutuloy nito. Uwi na tayo mga idol. Lumalakas talaga. Ang ginaw kasi. Ayan, may mga kasabayan tayo. Uwi na lang ako mga idol. <laughs> Ang ginaw na. Ano, lumalakas nga. Uwi na lang ako. Ay nako, sayang. Backing tayo, backing. Talaga naman, oh. Malalayo pa sana yung ano natin ngayon. Mga puntang view. Balik, balik, balik.
BCA Mirror Promo, 6 mm thickness.
Mirror design ba ang hanap mo? Dito ka na! Kahit anong design, gagawin nila. Pinakamura at may freebies pa. Pinaganda. Direct supplier sila.
Machine polish.